Good day po sa inyo lahat. At nandito na naman tayo sa ating channel. So ayan, tanghal, ay hapon na, hapon pala mga master. So meron tayong pupuntahan ngayon dito sa may ano, sa may Parañaque. Diyan, sa boundary ng Parañaque at Las Piñas. Meron kasi ako na, na, nakita ditong kanal. <laughs> Estero, <laughs> ayan. Estero mga master. Ayan. Huwag naman kanal, ang pangit pakinggan ng kanal eh. Ayan, meron ako nakita ditong estero. At tingin ko may sumisiyab-siyab eh na ano, na dalag. Dalag yata ito, yung mga sa ganyan sa estero eh. So, matagal ko na nakikita to dito. Sabi ko, one time, pwede kong subukan to ano eh, hagisan. Tingnan natin kung may kakagat dito. So ayan, ito, ito, malapit na tayo. Ayan, ito yung isa dito, ayan. Ito yung isang estero dito. Ayan. Ayan, maganda yung tubig oh. Malinis. Pero dito, yung isang ano dito, yung isang estero dito. Actually, isang magkarugtong lang to eh. Nung dumaan ako dito, may ano, may siyab. May mga sumisiyab. Hindi ko alam kung janitor fish o dalag. Pero mukhang ano eh. Mukhang dalag. Janitor fish. Pero syempre, pag may janitor fish, may dalag yan. Nakita ko mga janitor fish, yung master. Tingin ko dun sa may ano, sa may vegetation. Oh, meron mga tilapia. Meron nga dito. Tingnan natin dun sa kabila. Dun kasi meron ako na. Meron. Ayun, oh, meron mga, may nagpi-fishing pala <laughs> dito. Tingnan natin kung may nahuli na sila. Kung meron na nahuli. May kumakagat ba? Ano, tilapia?
Oh, tilapia tabang.
Ah. May dalag kaya dito?
Meron yan, tsaka hito.
Dito?
Nakaraan nga may nadali, nakadali rito, ano eh, walong kilo.
Walong kilo?
Oh.
Ang laki nun.
Laki. Kapitsel lang nga ulo eh.
Oh.
Dito, nadali oh.
Oh, dito yan. Malapit yan sa mga ganito eh. Ang daming janitor fish dun sa kabila eh. Oh, meron nga kumakagat. Ah, may mahuli. Meron akong dalang ano, rat. Teka, teka.
Subukan natin maghagis dito. Dalag. Makikisali tayo sa kanila. Ano kasi, tawag nito. Nung, nung nakaraan ko pa to, ano, balak hagisan. Kaso nga lang, akala ko ako yung una maghahagis dito. Meron na pala mga, ano, meron na pala mga naghahagis dito. Mga ilang subok lang, mga ilang hagis lang. Tingnan natin kung may kakagat. Pag may kumagat, edi okay. Ma-unlock na natin yung snakehead. Pag wala, edi subok tayo next time. Ano mga master, oh, nandito tayo ngayon sa ano. Ay, nakita nyo yung lugar, oh. Meron namimingwit sila. Meron. Testingin natin kung ano, makakachamba tayo. Uy, ganda ng langoy ah. Unang hagis. Ah. Dumi agad ah. Ang dumi ah. May putik agad. <laughs> Wala, walang humabol.
Laki oh. Dinosaur.
Ayun, hagra. Meron nga oh, may tilapia nga oh. Maliit. Ayun, tingnan mo, tilapia oh. May nakita kayo. Yun, tingnan natin huli niya. Ayan oh. Oh, kita niyo mga master oh. Kasing laki ng dinosaur oh. <laughs> Kumagat sa ano? Kumagat sa bulate. Aray ko, kawawa naman yung isda ko. Uh,
Ilan?
wala, wala eh.
Isda yan?
Ha?
Isda yan, kuya.
Oo, oh, isda.
Ha?
Ay!
Oy!
Nabuhol. Nabuhol eh.
Ha?
Nabuhol.
Boy?
Oo. Oh. <laughs> Basura.
Wala?
Basura eh. Basura. <laughs> Grabe. Iba na huli natin dito mga master. Damit. Ayun oh.
Tingnan natin. Wala. Walang humabol. Padaanin natin dito sa ano, vegetation. Baka meron. Bakit?
Kunin sa isda.
Ha?
Kunin sa isda.
Wala namang isda dito eh. Sumabit.
Hello, Nuno.
Uy! Uy!
Hello, Nuno.
Ano yun? Parang may kumagat ah. Sa pa nga. Sige nga.
Da, Nuno. Hello.
Hirap papuntahin doon sa dulo eh. Nasabit eh. Uy! Uy, yan ang mga mano yan. Sumusunod. Yun dun. Meron dun oh. Paano ko kayo papupuntahin dun yung ano? May nag-strike. May nag-strike. Ah, nakakatuwa to. Sige, laban tayo ah. Diyan ka pala ah. Yan dyan mga master. May nag-strike. Wala. <laughs> May nag-strike. Isa pa, isa pa. Hindi ko alam kung anong isda yun. Pero tingin ko dalag yun. Sige. Kain. Ah, yun pala gusto mo ah. Tingnan natin. Teka lang, teka lang. May basura eh. Meron, may nag-strike. Hindi na hook. Diyan lang yan, nandyan lang yan. Sige. Subok pa. Mahuhuli rin kita. Kinagat eh. Yan mga master, nandyan sa dulo. Galitin natin. Diyan lang yan. Ang ganda, nakita ko eh. Kulay puti eh. Hindi ko alam kung anong isda yun. Hindi ko ma... Hindi na hook set. Nakita nyo ba? Dun eh, banda ron oh. Kinagat yung lure natin pero hindi... Dapat kung may treble hook sana to no. Sa dulo, sa dulo ko pinapano eh. Uy. Sayang. Ano yun? Anong isda yun?
Malalaman natin yan kapag ano, na-hook natin. So doon ko pinapatama yung bagsak ng lure sa gilid ng vegetation kasi nandiyan yung mga isda eh. Anong isda yun, master? Eh, galitin natin. Hindi nalulon eh. Laki kasi nitong lure natin eh. Dapat pala maliit lang to eh. Diyan, diyan ko, diyan oh, sa gilid na yan. Sa malapit talaga siya sa may vegetation. Hindi na kumagat. Uy! Ayun na. Dali na. <laughs> Ayop na yan. May isda nga dito mga master, pero not edible. <laughs> Kasi tinataihan pala to. May tumatay doon na yun, si Kuya. Oh. Nakikita nyo ba? Hindi isda mahuhuli natin dito, tae. May tumatay doon sa dulo eh. Ang bihira na yan. Ayoko na dito. Ayun oh, nandun mga master. Oh. Tumatay doon sa gilid. Ayan. Ayan mga master, meron ngang isda dito. Kaso lang, problema. May tumatay dun eh. Loko yung tumatay. Pinaalis ako. <laughs> May kumagat sa akin dun eh. Hindi ko alam kung anong isda yun kasi pag, pag ano niya, pag kagat niya dito sa soft, masyado kasi malaki-malaki kasi yung soft bait ko. Dapat pala ano, maliit lang. Eh, hindi natin na hook set. Hindi ko, hindi nadali ng taga eh. Sayang, makikita sana natin kung ano itsura ng isda. Hindi ko alam kung dalag o... Pero kung dalag yun, kakagatin niya yun ng ano eh, buong buo eh. Tingin ko hindi dalag. Grabe. Natutuwa na ako dun, biglang may tumae. May dala-dala pang karton eh. Loko to si tatay.
Yung isda dito mga master, hindi siya good for consumption. Siyempre, kata-, ano to eh, estero eh, madumi. Ano lang siya, tawag nito, ah, panglaro-laro lang talaga. Pero may isda, nakahuli sila ng tilapia eh, maliit lang. Yun yung sayang yun nandun eh. Kumakagat pala sa soft bait. Kumakagat nga sa soft bait. Hindi ko alam kung dalag. Sana dalag yun eh. O janitor fish. Hindi natin alam. Pero definitely isda yun. So ayan lang mga master. At least nasubukan natin to dito. Ayan o. Ayan o. Dito to sa may ano, likod ng S M. S M Sucat. Sa ano dito, estero. Okay, so ayan lang. Maraming salamat sa ating ano, kanal, kanal fishing. <laughs> Kanal fishing in the house. Tapos na yung ano natin, kanal fishing. Saglit lang tayo. <laughs> Ang kulit. At least merong umistrike. Mayroon namang umistrike. Hindi ko lang alam kung anong isda yun. Dun sa dulo. Tapos eh, loko to si Manong kung kailan hinuhuli na natin yung isda. Tsaka tumae dun sa gilid ko. Bihira na yun. Taihan pala nila yan.